Mga Super Warrior, may paparating tayo. Sino kaya to? Kaya na yan, atin yan. So, sino ba to? So, papasukin muna natin. Let's Good morning mga Super Warrior Loop TV. At andito na nga tayo sa ating Super Loop para linisin at may ready yung ating loop pagdating ng ating mga Super Warrior. At naito na nga yung loop natin, nalinis na natin. Ayan, oh. So all goods na. So nirelease nga ang ibon natin ng San Andres. ARPQ Club nag-release ng 6:45 AM and ang ating QPHA Club ay nag-release naman 6:30. So maya maya nga lang ay mag-aabangan na kasi magandang panahon. Sigurado tayong maaga makakauwi ang ating mga Super Warrior. At pakita ko sa inyo yung weather natin dito sa Sariaya, Quezon. So let's go, tingnan nyo. So yan mga Super Warrior, all goods ang weather natin dito sa Sariaya, Quezon. No? Yan oh. Nag-aasul-asul na maputi ang ating kapaligiran. Yan, tingnan nyo naman, oh. At mainit nga, siguradong semi-hard race ang labanan natin ngayon kasi sobrang init. Sana yung mga Super Warrior natin may baong super tubig para hindi sila mauhaw sa daan. At alam naman natin na uuwi sila. Na mga Super Warrior, lipad pogi lang eh. Masayang masaya na tayo, makumpleto lang ng ating 13 Warriors. So paano? Kita-kits tayo mamaya pag-abang nating mga Super Warrior. Let's go, let's go! So ayun nga mga Super Warrior, mag-umpisa na tayong mag-abang ngayon. So ayan yung weather natin, ang ganda. So sana maganda rin yung maging pauwian natin. Let's go, let's go. Doon tayo sa baba, doon tayo mag-aabang. So let's go, abang na tayo mga Super Warrior. So ayun nga mga Super Warrior, andito tayo sa baba. Ayan, nag-aabang tayo. Ayun yung loop natin, no? So sana maging maganda yung pauwian natin ngayong araw ng linggo. So ayan, abang-abang na, let's go. So ayun nga mga Super Warrior, yan o. Wala pa tayong ibon at ang speed na nga lang ng ating pauwian ngayon ay 1,000 plus na lang. So makikita natin ngayon kung sino mag-step up sa ating mga Super Warrior sa team ng QPHA natin. Lima sila. Sana may umuwi na. Let's go, let's go. Abang-abang lang.
Few inches later.
So yun mga Super Warrior, may isa na tayo. So pasukin natin. Pasok, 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 pasok! So yun mga Super Warrior, team QPHA natin. First bird, let's go! So yun nga mga Super Warrior, nakaisa na tayo sa ating QPHA Club. So sana masundan to at makompleto yung ating 5 Warriors doon. Maya maya nga mag-abang na tayo ng ARPQ. Let's go, let's go! So wala, may second bird na tayo mga Super Warrior. Wait lang, bumelta na. So ayan, second bird natin. Ito. Yung si Mata, papasukin mo na. Pasok, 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 pasok! Pasok! 2 out of 5 na tayo sa ating QPHA bird mga Super Warrior. Ayan na oh. Sana dumating na yung tatlo. Let's go, let's go. Abang-abang lang. Mga Super Warrior, dito na tayo nag-aabang sa taas, ayan, oh, para mas kitang-kita natin yung mga Super Warrior natin paparating. Sana masundan na yung ating dalawa sa ating QPHA Club. So let's go, let's go. Abang-abang lang tayo.
Yun nga, nakakadalawa pa lang tayo. At ayun na yung panahon, medyo dumidilim na oh. Sana wag abutan ng bagsak ng ulan yung ating mga Super Warrior. So, abang-abang lang tayo dito. Ayan oh. Maraming dumadaan kaso hindi kasama yung mga Super Warrior natin. Pero darating sila, let's go, let's go. Abangan lang natin. At mag-umpisa na tayo mag-abang sa ARPQ natin. ARPQ team, let's go. So, second, ano natin bro? ARPQ club natin to. Let's go, clock natin. Mga Super Warrior, may ibon na tayo ng ARPQ. Ayan o, si 47, let's go, let's go. Abang-abang na. Magdadatingan na mga Super Warrior natin. Tatlong ibon sa ating tracing inalpasan. Let's go. So ayan, ang dami na nagdadaanan. At meron na nga tayong tatlo sa QPHA at isa sa ARPQ. Ayan mga Super Warrior, nakakaapat na tayo sa 13 nating kinarga sa ating club. So let's go, let's go. Abang-abang lang tayo. Mga Super Warrior, may paparating tayo. Sino kaya to? Kaya na yan, atin yan. So, you know, sino ba to? So, papasukin muna natin. Let's go. So ayan mga Super Warrior, oh. Kompleto na nga tayo sa QPHA. Ang problema, yung isa eh, nagpapasaway pa, ayaw pang bumaba. So kulang pa rin tayo ng lima sa ARPQ. Sana ay dumating na siya. Let's go, let's go. Mga Super Warrior, ayun na yung dagim mo. So pumapatak-patak na naman nga ang ulan na kanina, pagkaganda-ganda naman ang sikat ng araw. So far so good, meron na tayong walong ibon. Ayan o. 2, 4, 6, 8. So ang kulang nga natin ay limang ARPQ. Yung limang ARPQ team natin sana dumating na kasi babagsak yung ulan. Ako po, let's go! Mga Super Warrior, lumipat tayo ng pwesto. Ayan o. Kita-kita din naman dito, datingan ng ating mga Super Warrior. Lilima na nga yung kulang. Sana eh mag-clock pa sila at huwag sila magpapakadog. Yun lang, masaya na tayo. Let's go! So ayun, pang 6 bird natin, pang 4th bird natin sa ARPQ. So clock muna natin, let's go. So yun nga, may bagong dating tayo. Kaso bumarkada pa, ayun pa isa oh. Oh, ganda ng bagsak ko. Let's go, let's go. Alright. Yun nga mga Super Warrior, meron tayong 2, 4, 6, 8, 10. So tatlo na lang ang kulang natin sa ARPQ at QPHA nga. Gaya ng sinabi ko kanina, clock na tayo at all good sa QPHA. ARPQ Club na lang hinihintay natin. Sana makompleto sila. Let's go, let's go. Tatlo na lang. Yun nga mga Super Warrior, mukhang nalalapit naman tayo sa cut off time. Pero sana humabol pa yung tatlo nating hinihintay na Super Warrior kasi live pa yung dalawa natin dun sa OB category. Sana dumating na siya. At saka yung isa live pa rin naman yung sa ating open fundraise. Sana eh dumating sila. Sana, hinihintay natin sila. Let's go, let's go. So yan nga mga Super Warrior, naputol yung pawian natin at ganoon pa man eh, malayo pa naman tayo sa sinasabing tik-tak, tik-tak kasi meron pa tayong speed na 800 plus pa sa oras na to. So sana eh bago mag 10:08 ay dumating yung tatlo nating Super Warrior, sa ganun eh maiklak natin sila para mas masaya. Let's go!
So yun nga mga Super Warrior. Malapit na mag tik-tak tik-tak, wala pa rin. So, pero baka habol pa kahit isa lang o dalawa yung live natin. Wala po. Abang lang, abang. Super Warrior, last 3 minutes na lang. Malalaman natin kung makiki-KO yung ating dalawang Super Warrior. Pero sana humabol pa. 3 minutes pa, kaya pa yun. Basta bumulusok na siya. Ano, wala pa. Ang init na naman. Baka kaya nahihirapan Super Warrior natin. Ginawa naman natin lahat pero parang nagkukulang pa rin tayo. Ah. Ba talagang dapat natin gawin mga ka-Super Warrior? Sana humabol. Tik-tak, tik-tak, let's go! So ayun mga Super Warrior, cut off na tayo. My goodness, tatlong Super Warrior na natin na nakat off ngayon. ARPQ team yun. So, 5 out of 5 tayo ng QPH eh, at yun nga, 5 out of 8 tayo ng ARPQ. Medyo malungkot kasi live yung tatlong hindi nakauwi. Ah, dalawa lang pala yung live dun. So ito yung mga Super Warrior natin. Oh. Yan, 10 lang yung dumating sa tamang oras. Ayan oh. Yan sila. Nakakalungkot man pero sana umuwi pa sila kasi meron pa naman tayong YB category. Doon na lang natin sila ibabawi at ikukondisyon na maganda. So, abang-abang pa rin tayo kasi syempre nakasama pa natin. Let's go! So yun nga mga Super Warrior, 10 out of 13 tayo sa San Andres,Quezon release. Ang ARPQ team natin ay meron lang tayong 5 out of 8 mga Super Warrior. Ganun pa man eh, okay lang yun at all goods kasi sana humabol na lang silang umuwi kasi alam niyo naman may YB category pa tayo. Doon na lang tayo bubuhos at sana eh makauwi pa yung tatlo nating Super Warrior. At sa QPH team naman natin eh all goods naman kasi 5 out of 5 tayo doon. So yun, masaya doon sa pangyayaring yun. Hindi man ganun katutulin yung ibon natin, eh, at least nagpilit silang umuwi dito sa ating Super Loop. At ito yung mga Super Warrior natin, mga na umuwi. Yan, ayan sila. All goods naman. So, yun nga, katop yung tatlo, wala pa. Pero sana makahabol pa. So, paano mga ka-Super Warrior? Kita-kits na tayo sa mga susunod nating video. And don't forget to follow, like, and share ng ating Facebook page at YouTube channel, Super Warrior TV. And alam niyo naman, lagi niyo tatandaan, ibon na magkakalaban, tayong lahat ay magkakaibigan. So hanggang sa muli mga Super Warrior, let's go! Tama nga naman, kaibigan. Nagpakatop ka lang, iuwi ka pala. Galingan mo pag first lap na ng YB ha. Asahan kita. Let's go! Mga Super Warrior, nadagdagan pa tayo ng isa. Ito ah. Ayan, yan, yan. Check out na yan. So meron na tayong 12 out of 13. So kulang lang tayo ng isa, si Brown. So all goods na. Medyo sumaya na. Sasaya pa tayo pag dumating si Brown. So mga kompleto din yung mga Super Warrior natin. Pag hindi mamaya, baka bukas ng umaga. So paano? Hanggang dito na lang yung video natin. Kita-kits na lang sa mga susunod na video. Let's go!